Noong August 16, 2012, ang paulit-ulit na sigaw ng isang lalaki ang gumising sa mga kabahayan na nahihimbing sa St. Francis Village sa Barangay Borol, Balagtas, Bulacan. Maririnig ang takot, lungkot at pagkabigla sa nakakita sa sinapit ng isang mag-anak na hindi nila aakalaing mangyayari sa kanilang lugar. Bago tayo magsimula ay huwag kalimutang mag-like at pindutin ang subscribe button at notification bell para maging updated kayo sa bago nating Tagalog True Crime Stories. Isa sa mga unang tumira sa St. Francis Village ang pamilya ni Rodrigo Roque. Dito na rin lumaki at nagkaroon ng kanya-kanyang pamilya ang 7 anak niya. 20 years nang byudo si Rodrigo at itinuon na lamang ang sarili sa negosyong rice milling. Inilarawan si Rodrigo na tahimik, mapagbigay, walang bisyo at mabait sa mga anak. Kahit may edad na ay workaholic siya na kahit linggo ay abala pa rin sa kanyang negosyo. Sa bahay niya nakatira ang dalawang anak na sina Christina at Armando, pati na ang mga anak nila. Halos 8 taon nang nakatira sila Christina at mga anak nito sa kanyang ama dahil ang kanyang asawa na si Romulo Santa Ana ay isang OFW sa Italy. Si Christina ay inilarawan na maalaga sa pamilya at hindi mapapantayan ang pagiging mabait na anak at butihing ina nito. Ang panganay na anak nina Christina at Romulo na si Corinne Joy ay 12 taong gulang at grade 7 na sa Santo Niño Academy. Ang bunsong anak naman na si Christian ay 10 taong gulang na at grade 5 naman sa Mindware Learning Center. Ang anak naman ni Rodrigo na si Armando ay naging katuwang niya sa pagnenegosyo. Nagtrabaho siya bilang driver at tagasingil ng mga pautang sa kanila ng mga kliyente. Kahit nahiwalay raw si Armando sa asawa ay patuloy pa rin itong ginagampanan ng kanyang responsibilidad bilang ama. Sinasabi din sa mga anak ni Rodrigo si Armando ang paborito nito, pati na rin ng ibang mga kamag-anak dahil ito ang unang pamangkin at unang apo. Sa mga pag-uusap ni Romulo at Christina sa telepono, minsan nang naikwento ni Christina sa kanyang asawa ang mga nangyayari sa kanilang bahay. Hindi raw kasi naging maayos ang pakikitungo ng kanyang ama sa ibang kapamilya. Ang ibang kapatid raw ni Christina ay naiinggit dahil nga nakatira siya at mga anak niya doon sa bahay at iniisip ng mga kapatid na lahat ng biyaya ay napupunta sa pamilya niya. Akala nila na ang ama niyang si Rodrigo ang gumagastos sa pagkain at pag-aaral ng kanyang mga apo. Ngunit pinabulaanan ito ng asawa ni Christina dahil lahat ng gastos ng kanyang pamilya ay siya ang nagsusustento. Binanggit din ni Christina sa asawa na dapat nga siya ang mainggit sa ibang mga kapatid dahil lahat sila ay pinagawa ng sariling bahay ng kanilang ama at siya ay hindi. Ang kuya naman niyang si Armando ay nagbigay din ng sakit ng ulo sa negosyo ng ama nila. Marami daw itong ginagawang kalokohan sa negosyo ng ama at malakas ang loob na gawin ito dahil nga paborito siya at lagi na lang siyang pinagbibigyan o pinapatawad.
Ngunit noong December 2011, tinanggal ni Rodrigo si Armando sa trabaho at pinalayas ito ng bahay dahil sa may ginawa na naman itong hindi na kayang palampasin ng ama. Pumuslit ito ng 60 sako ng palay. Ngunit makaraan ng isang buwan ay nakabalik si Armando sa trabaho matapos humingi ng tawad at makiusap sa ama. Pero makaraan ng mahigit 6 na buwan lamang, naulit na naman ang pagnanakaw ni Armando. Noong July 2012, nakakolekta si Armando ng 50,000 pesos galing sa benta ng bigas na dapat niyang ibibigay sa ama noong araw ding iyon. Subalit hindi na nagawang ibigay ni Armando ang pera dahil na-hold up daw siya at nalimas ang pera pati ang cellphone niya. Pero sa pag-uusisa ng kanyang ama pati na rin ni Christina ay nalaman nilang hindi ito totoo at gawa-gawa lang ni Armando. Nung subukan ding tawagan ni Christina ang telepono ni Armando ay sumagot naman ito, kaya't alam niyang hindi totoo ang sinasabi niya. Dahil sa pangyayaring ito, muling tinanggal ni Rodrigo ang anak sa trabaho at dito na rin nagsimula ang madalas na pag-aaway sa pagitan ni Christina at Armando. Madalas ding humingi ng pera si Armando sa ama na hindi nila alam kung saan niya ito ginagamit. Noong August 15, 2012, nagkandado na ng bahay si Rodrigo bandang hapon, na karaniwan namang ginagawa nito. Maaga din silang kumakain ng hapunan at bandang alas 8 ay natutulog na ang lahat sa bahay. Ngunit sa pagkakataong ito ay bukas pa ang mga ilaw sa bahay kahit pasado alas 8 na at ang mga kapitbahay ay nakarinig ng mga boses na nagsisigawan na nanggagaling sa loob ng bahay ni Rodrigo. Ang anak naman ni Armando na si Erickson ay napadaan din doon bandang 10:30 ng gabi. Nakita niya ang motorsiklo ng kanyang ama na nakaparada doon sa bakuran at narinig niya ang mga pagtatalo ng lolo at tatay niya. Ayon kay Erickson, madalas kasing humingi ng pera ang kanyang ama sa kanyang lolo at ito marahil ang kanilang pinagtatalunan. Dahil sa narinig ay hindi na pumasok si Erickson sa bahay at baka madamay pa siya sa away ng mag-ama. May kapitbahay din ang nakarinig ng pag-aaway bandang alas 12 ng gabi at isa pang kapitbahay ang nakarinig ng boses ng bata na sumisigaw ng lolo, lolo bandang 12:30 ng gabi. Nagtagal daw ng mga 10 minuto ang sigawan sa bahay at pagkatapos nun ay wala na silang narinig na ingay at nakitang pinatay na rin ang ilaw sa bahay. Pasado alas 2 ng madaling araw ay bumalik muli si Erickson sa bahay para magpahinga na. Ngunit nabigla siyang nakabukas ang pinto at nakita ang katawan ng lolo na nakahandusay sa sahig ng sala. Sinubukan niya itong gisingin at tingnan kung buhay pa, ngunit hindi na ito tumitinag. Napansin din niya ang kanyang tiya na nakahiga din sa may sulok at sinubukan itong gisingin, ngunit wala rin itong buhay. Kaya't bigla niyang naalala ang mga pinsan na sina Corinne at Christian. Ngunit nang pinunta niya ito sa mga kwarto ay nanghina siya nang makita ang sinapit ng magkapatid.
Pati sila ay dinamay ng salarin at walang tinirang buhay. Hindi malaman ni Erickson ang gagawin kaya tumakbo siya palabas ng bahay at nagsisisigaw na humihingi ng tulong sa mga kapitbahay. Pagdating ng mga pulis, napag-alaman na sinaksak ang mga biktima at nakitang nakabukas ang vault ni Rodrigo at wala nang lamang pera. Kaya't nakita nila ang pagnanakaw ang naging motibo sa pagpatay. Sa autopsiya naman nakita na nagtamo ng 18 saksak si Rodrigo, 19 kay Christina, 20 kay Christian at 37 naman kay Corinne. Ngunit hindi lang yon, may mga bugbog din ng kanilang mga ulo na pinaniniwalaang hinampas ng isang matigas na bagay. Isang yabe tubo din ang natagpuan sa crime scene. Ang asawa ni Christina na si Romulo na nasa Italy noong panahon na iyon ay sinabihan na kailangan niyang tumawag sa Pilipinas. Kaya tinawagan niya agad ang kapatid niya. Dito ay nalaman niya ang sinapit ng buong pamilya at hindi siya makapaniwala dito. Nasabi pa niyang isang biro lang siguro ito, ngunit umiiyak ang kapatid niya at sinabing totoo ito. Kailangan niyang umuwi agad. Kaya't inasikaso ni Romulo ang mga papeles para makauwi sa Pilipinas. August 19 ay dumating siya sa bansa at dumiretso agad sa burol ng kanyang mag-iina.
May pamilya rin sila! Ay, papakain pa nila sa pamilya nila yung pera na yon!
Samantala, sa patuloy na investigasyon sa kasong ito, nakausap ng mga pulis si Erickson at agad namang sinabi nito ang kanyang nalalaman at itinuro niya ang kanyang ama na nakikipag-away sa kanyang lolo. Narinig daw niyang sinabi ng kanyang lolo na ano pa ba ang gusto mo? Naitulong ko na ang lahat. Hindi pa ba sapat ang mga naitulong ko? At sumagot naman daw ang tatay niya na kailangan ko lang. Dito na umalis si Erickson at hindi na tinuloy ang pagpasok sa bahay dahil ayaw nga raw niyang maipit sa away. Isa pang witness ang lumantad sa mga pulis at isinalaysay ang kanyang nalalaman. Ayon sa kapitbahay ng mga Roque na si Albert Libiran, bandang alauna ng madaling araw ng August 16 ay lumabas siya ng bahay para bumili sa tindahan. Noon daw ay nakita niya si Armando Roque na nagmamadaling papalabas na ng gate ng bahay na may hawak na liyabe tubo. Binati niya ito ngunit hindi siya pinansin bagkus mabilis itong bumalik ng bahay. Kinabukasan, nagulat na lamang siya nang mabalitaan ang madugong sinapit ng pamilya. Ang salaysay na ito ang mas lalong nagpatibay sa hinala ng mga pulis na si Armando Roque mismo ang salarin sa krimen. Kaya tinimbitahan nila ito sa pulisya para na rin kausapin at tanungin kung nasaan siya noong naganap ang krimen. Ngunit dahil walang formal na kasong inihain sa suspect, walang nagawa ang mga pulis kundi palayain si Armando.
Nagdaan pa kasi ang 12 araw bago na i-file ng pamilya ang kaso. Naging mahirap sa kanila na gawin ito dahil nga nagluluksa pa sila noong mga araw na iyon at mismong kadugo din ang itinuturong salarin sa krimen. Noong August 28, sinampahan na ng kasong parricide si Armando at 3 kaso ng murder. Nakitang pera lang talaga ang naging dahilan ng pagpatay. Nalaman ng pulisya na bukod sa pera ay may mga ari-arian din na nakapangalan kina Rodrigo at Armando at kung sakaling mamatay si Rodrigo ay mapupunta ang lahat ng ito kay Armando. Sa kabila ng mabagal na proseso ng investigasyon dahil sa paunti-unti ng impormasyong nakalap ng mga pulis, buo ang loob ni Romulo na ipaglaban ang kaso at bigyan ng katarungan ang pagkamatay ng kanyang pamilya. Kahit pa sa pakiramdam niya ay hindi siya suportado ng mga kapatid ng suspect, wala raw siyang balak bumalik ng Italy hanggat hindi nabibigyan ng hustisya ang kanyang pamilya. Ngunit mukhang hindi na nabigyan ng hustisya ang pagkamatay ng mga biktima dahil wala na akong nakitang balita na naaresto at nahatulan na ang suspect sa korte. Nakita ko rin sa isang balita sa Italy noong January 2021 na namatay na rin si Romulo sa isang aksidente doon habang nagtatrabaho bilang isang delivery rider. Isa na namang kwento ang inyong natunghayan at sana may natutunan kayo sa mga pangyayaring aking ibinahagi. Nakakalungkot at may nadamay pa ang mga bata sa kasakiman ng sariling kaanak. Nang dahil sa pera o kayamanan, nasira ang isang pamilya na kailanman ay hindi na maaayos pa. Bago ko wakasan ang videong ito, shoutout po muna kay Miss Lily Mahinay, Miss Myra Obeya, Miss Nora Costa from London, Miss Rosemary Biagtan, Miss Hanili from Korea, Miss Rosa Aloro, Miss Corazon Aranas, Miss Remy Patawaran from Canada, Miss Marianne Ortiz and family from Lipa, Batangas. And advance happy birthday to Miss Imelda Pascua from Kuwait, who will be celebrating her birthday on January 27. God bless po sa inyo at laging alagaan ang sarili. Para naman sa mga hindi pa nakasubscribe, huwag mag-atubiling i-like ang video at pindutin ang subscribe button para matunghayan nyo ang mga true-to-life crime stories dito.